Okay. Ay, ma'am. Thank you, ma'am. <laughs> Thank you, ma'am. Mainit, no? <laughs> Ito pala yun. Heavenly Desert. Binigyan tayo. Magkano yung booking natin? Nagkalikot-ikot pa kami. Complete tip. three hundred twenty-two. one, two, three, four hundred! <laughs> Salamat. Apat na daan. Thank you, ma'am. Oh, meron na ng pasahero. M R T Makati. Ah, tatawid to. Malayo to. Tatawid sa EDSA. Ilagay ko muna yung helmet ko. Reject mo. Uy, malalim. Uy, sumayad yata. Oh. Ayun sila, ma'am. Uy. Saan na tayo pupunta? Ba, bukas yung wallet yung ano ko. Ba't puro bukas yung pitaka ko? Okay. <clears throat> Let's go na. Pa-drop na natin si ma'am. Hanap tayo na. Eh. Langanin naman to. Bayad na ito. Wala nang sisingilin. Manila Avenue. Ayan na naman tayo. Ang layo. Eco Tower thirty-second. Ito, ang tower na to. Diretso lang. Ah, sa, kabi-, sa, sa likod. Wala eh.